Good morning, guys. <laughs> Update sa aking tindahan ngayong umaga, no? Ano na bang petsa ngayon? November 6. So, ganito lang ako sa umaga, guys, no? Naghihintay ako ng customer na darating kasi nga ilan-ilan lang naman yung mga lumalapit na customer. Buti na nga ngayon, sa mga bandang alas 3, meron nang bumibili sa akin ilang mga estudyante na bumibili ng mga soft drinks, sigarilyo. So, ito lang ang ano ko, ang ganap ko sa umaga, nakaupo lang. Nag-aabang-abang, naghihintay-hintay ng mga customer. Ipapakita ko sa inyo guys ang porma sa labas. Maano dito guys, kasi ano ba, yung paningin ko, maano ba pag may dumadaan, nalilibang yung mata ko. So guys, papakita ko sa inyo. So, ayan siya. Ayan, habang ako dito nag-upo-upo, ayan, umulan kasi kagabi. Ganyan yung porma sa labas. Walang masyadong tao dito. Abutin ka pa ng mga isang oras sa kakaupo maghintay ng customer. Diba, malilibang yung mata niyo guys, o pag ganitong ano. Ay, nyo, hindi pala. Ano ba yun? Pamali-mali man ako yan. Kasi ayan, naririnig mo yung mga huni ng ibon. Makikita mo yung mga manok na nagtatakbuhan. Ingay, ang ingay ng mga ibon talaga. Di ba guys, rinig niyo ba yung mga ibon? <laughs> Yan, nalilibang lang ako. Parang nasa probinsya lang ba? Kasi nga, yung lugar namin hindi na ganoon kamatao. Dami na kasing bahay dito na nawala, mga nagpabayad na sila. Mga nagpabayad na, kaya nalipat na sila ng ibang lugar. So, dito na lang sa pwesto namin ang natira talaga. Ngayon, medyo nadagdagan na yung mga customer ko. Kasi yung mga estudyante, may ilan dito na bumibili ng sigarilyo. Pero ewan ko ba dito sa lugar namin, sabi, bawal na daw sa mga estudyante magbenta ng sigarilyo. Nagtataka rin ako guys kung bakit bawal. Kung sa break time nila lang na bumili ng sigarilyo. Kasi dito kasi sa amin may nangyari na lalo dyan sa may tindahan sa unahan na nagbibenta daw ng alak sa mga estudyante na naka-uniform. So, ayun yung pagkakaalam ko na siguro bawal talaga yun, naka-uniform ka, papasok ng school na amoy alak. Pero yung sa yosi kasi, hindi ko alam bakit bawal. Eh, yung yosi naman, nawawala naman atang amoy nun sa kamay pag nagpabango lang nag-ano ng candy. Tingin ko lang ha.
Kaya mga apat-apat na piraso lang din naman, apat na tao lang. Kaya binibintahan ko kasi medyo yung sa akin malayo naman to sa school, paikot na. Eh, yung doon kasi sa kabila ay malapit sa school. Eh, sayang naman ang benta, kaya hindi lang naman kasi yosi yung binibili nila, yung yosi sinasabayan ng soft drinks or biscuit. Eh, sayang din naman. So, ayan lang guys, share ko lang. Ganito ang ano ko sa araw-araw, status. Upo-upo dito habang tinatamad pa akong kumilos. Pero maya-maya, pag may gagawin na ako, sasarado ko na lang to. Yung sarado ko, hintayin ko na lang na ano, may tatawag sa akin bumili. Ayan guys. So, ayan guys, maraming salamat sa palaging nanonood sa aking video. So, ano pala guys, no, sa ganitong ano, wala pa akong hilamos, wala pa akong kape. Kasi nga, yung bahay namin, dito kami natutulog, pero syempre yung mga gamit namin doon sa likod, doon sa bahay namin. Kaya, mamaya pag nakaramdam na ako ng ano, nakaramdam na ako ng magugutom ba ako, mamaya na ako magkakape. Punta ako sa bahay, sasarado ko lang to siya. So, ano lang to guys, update lang. Medyo nadagdagan na rin konti yung ano, may mga soft drinks na ako, may ilang soft drinks na ako. Tapos yung sa, yun na nga, yung sa mga alak, palima-limang piraso lang. Basta ano lang to. Hindi na ako nag-i-stock ng ano, yung namimili ng marami. Kung ano lang ang nabebenta, yun lang ang madalas kong binibili. Bili lang ako ng mga palima-limang piraso. So, ayun lang, humaba na yung aking update. Dapat 3 minutes lang to, humaba na. So, ayun lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa walang sawang suporta. Sa aking mga members dyan, pasensya na kayo guys, no? Kung wala man ako membership, pero syempre, inisa-isa ko yan guys. Nagpapa-GCash ako pa isa-isang daan para ma-renew lang. Pa isa-isang daan lang. Para hindi ako maano ng membership ko. So, yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.